Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, ating pag-aaralan ang salita ng Panginoon na pinamagatang Hindi Maingay o Hindi Mahinahon sa Faith and Works page eighty-seven. Ating malalaman dito yung karakter ng Panginoon, kung paano natin siya gagayahin sa atin personally. Sabi dito, ang kapayapaan ni Kristo ay hindi isang maingay, hindi nababalot na elemento na ipinakikita sa malalakas na tinig at mga ehersisyo ng katawan. Mga kapatid, ang Panginoon, nung binigay niya sa mga tao ang katotohanan, hindi siya nag, uh, sasabi at naghahatol sa mga tao sa kanilang mga kahinaan. Bagkus, ginagawa at ang buhay ni Kristo ay isang halimbawa upang ating magaya habang tayo nabubuhay dito sa mundo, na kinakailangan ng kapayapaan na magsasabi ng katotohanan sa mga tao, maipakita sa pamamagitan ng paggawa, no? Sabi pa dito, ang kapayapaan ni Kristo ay isang matalinong kapayapaan at hindi nito ginagawang taglayin ng mga nagtataglay nito ang mga marka ng panatisismo at pagmamalabis. Ito ay hindi isang gumagala na udyok, kundi isang, uh, kundi isang mula sa Diyos. So yung mga pag-aaral ng Panginoon na ibinahagi sa mga tao ay hindi siya isang panatisismo na parang kathang-isip na binabahagi sa mga tao. Bagkus ito yung nag-uudyok sa pamamagitan ng salita ng Panginoon. Malalaman natin, mga kapatid, na ang buhay ni Kristo ay isang halimbawa sa bawat isa na kung kapag tayo ay titingin sa Kanya sa pamamagitan ng pananampalataya, atin siyang mabibehold, atin siyang magagaya, at maipapasok sa ating puso't isipan ang mga bagay na magbibigay kaluwalhatian sa banal na pangalan niya. Kaya kapag ka ang banal na Espiritu ay manahan na nga sa ating mga puso, ang pag-ibig ng Panginoon mas lalo nating pinapakita sa mga taong kulang ng pag-ibig. Na kahit ang mga tao ay masama, para uh, masama sila na mag na magtrato sa atin, ngunit kapag ang Panginoon ang nasa ating mga puso, hindi po natin makikita ang kanilang kasamaan. Bagkus makikita natin yung uh, kabutihan ng Panginoon na kahit yung mga kahinaan natin, mga kapatid, mapapalitan ito kung tayo ay uh, mapapalitan ito ng kagalakan, kasiyahan, kalakasan kung si Kristo ang ating tatanggapin, no? Tatanggapin sa ating buhay. Kapag ang tagapagligtas ay nagbigay ng kanyang kapayapaan sa kaluluwa, ang puso ay magiging ganap na kasuwato ng salita ng Diyos dahil ang Espiritu at ang salita ay magkasundo. So, nalalaman natin na kapag ang salita ng Panginoon ay nasa ating mga puso, magbibigay ito ng kagalakan sa kaluluwa at higit sa lahat, ang kanyang banal na Espiritu ang mananahan sa atin dahil ang salita at ang Espiritu ay magkasundo. Sabi pa dito, Iginagalang ng Panginoon ang kanyang salita sa lahat ng kanyang pakikitungo sa mga tao, ang kanyang sariling kalooban, ang kanyang sariling tinig, ang nahayag sa mga tao, at wala siyang bagong kalooban, walang bagong katotohanan maliban sa kanyang salita na ilalahad sa kanyang mga anak. So mga kapatid, nung nandito si Kristo sa lupa, idineclare niya sa mga tao ang katotohanan na walang pinagbago. Noon at ngayon, ang salita ng Panginoon ay very clear na ibinahagi, ipinahayag sa kanyang mga anak. At kung sino man ang tatanggap ng katotohanan na ito, tunay nga na magbibigay ito ng kagalakan at katam-, uh, magiging matamis ang kanyang buhay sa pagiging uh, kamanggagawa niya sa Panginoon. Kaya nga mapapansin natin dito yung pag-ibig ng Panginoon na walang hanggan na, ibini-, na ibinigay sa mga tao, uh, na inilalahad niya sa mga tao, at higit sa lahat, personally, sa kanyang buhay. Kaya kapag tayo ay nakikinig ng mga salita ng Panginoon at unti-unti natin itong magagaya, mabebehold natin ang Panginoon at mag-, matatransfer ang ating karakter sa kanyang imahe. Kaya mas lalo nating titingnan ang Panginoon sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Kung mayroon kang isang kahangahangang karanasan na hindi kasuwato ng ipinahayag ng mga tagubilin ng salita ng Diyos, malamang na pagdudahan mo ito sapagkat ang pinagmulan nito ay hindi mula sa itaas. Ang kapayapaan ni Kristo ay dumarating sa pamamagitan ng pagkakilala kay Jesus na inihayag ng Biblia. So mga kapatid, malalaman natin yung salita ng Panginoon na inihayag nga sa atin kung atin itong uh, i-a-adapt sa ating buhay. Dahil ang mga bagay na kapag ito hindi kalooban ng Panginoon, malalaman natin na hindi dapat natin ito gagawin. Hanapin nga muna natin ang kaharian at ang kaluwalhatian at kalooban ng Panginoon at ang lahat ng bagay ay idadagdag na yan. Kaya nga pinahayag sa atin ng Panginoon ang kanyang mga salita upang meron tayong gabay o halimbawa sa ating pamumuhay bilang Kristiyano. So ma- marami ngayong mga taong nalalaman ang katotohanan, ngunit sa sarili nila ay hindi nga nila kayang baguhin. Mga kapatid, hindi po tayo makakabago sa ating buhay. Bagkus kapag tayo ay susurrender natin ang ating buhay sa Panginoon, maipapakita natin at mapapansin natin na tayo ay uh, talagang napakahina at higit sa lahat, nangangailangan ng kanyang biyaya. Kaya very blessed po tayo kapag nahihina tayo kasi ang Panginoon po ang ating kalakasan. Siya nawa ang ating gawing halimbawa sa ating buhay. Kung ang kaligayahan ay nakuha mula sa labas ng mga mapagkukunan at hindi mula sa banal na bukal, ito ay magiging isasing pagbabago ng iba't ibang mga pangyayari at maaaring gawin ito. Ngunit ang kapayapaan ni Kristo ay isang patuloy at namamalagi na kapayapaan. So mga kapatid, tatandaan natin, ang kapayapaan ni Kristo ay hindi ito nakatago sa ating mga Uh, nakatago lang sa ating puso, na kapag tayo nakatikim na ng kanyang pag-ibig, maipapalabas natin ito sa ating mga salita, sa ating mga pag-iisip, sa ating mga gawa, at higit sa lahat, sa ating mga sa ating buhay. Kaya nga, lagi nating pag-aralan araw-araw ang kanyang pagkatao upang siya nga ang ating magaya sa ating buhay. At ang lahat ng mga bagay na hindi nagmumula sa, bak- sa banal na kasulatan o sa banal na bukal ng buhay, possible hindi natin yun gagawin dahil nga ala, manalalaman natin kung masama ba ito o mabuti. Kaya nga hanapin nga muna natin ang kalooban ng Panginoon at ang lahat ng mga bagay ay idadagdag na lang dahil ito ay kanyang pangako. So sabi pa dito, hindi ito nakadepende sa anumang pangyayari sa buhay, sa dami ng makamundong pag-aari o sa dami ng makalupang kaibigan. Si Kristo ang bukal ng tubig na buhay at ang kaligayahan at kapayapaang nahugot mula sa Kanya ay hindi kailanman magkukulang sapagkat siya ay isang bukal ng buhay. Napakaganda po mga kapatid na kahit isa kang makasalanan, nauuhaw palagi sa katwiran ni Kristo at kapag ikaw ay lalapit sa bukal ng buhay, which is si Kristo, ay wala pong katapusan ang kanyang ibibigay sa atin. Kaya palagian po natin nauuhaw at nagugutom sa kanyang katwiran upang tayo pabubusugin dahil ito'y kanyang pangako. Na kahit ang mga tao ay punong-puno na ng kayamanan, ng karalitaan dito sa mundo, lahat ay naangkinan niya. Kapag tayo ay nakaangkin dito sa mundo, hindi talaga tayo masasatisfy mga kapatid. Mananatili pa rin dat ang iyong kauhawan at kagutuman. Hindi po tayo mafu-full mga kapatid. Kasi lumala, uh, dumadaan lang tayo dito sa mundo na parang kapag tayo ay nananatiling nakaugnay lamang sa mga makamundong bagay, mananat, parang yung iniinom natin nasa tubig na sira, which is na tutuyo. Kaya ang Panginoon nanawagan na kapag tayo ay lalapit sa Kanya, iinom tayo ng tubig ng buhay, which is hinding-hindi na po tayo mauuhaw kapag tayo nakainom. At may possible na maibabahagi natin sa iba ang katotohanan, ang tubig ng buhay upang ang mga tao ay makainom din nito. Masasabi ng mga nagtitiwala sa Kanya, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang kasakul, uh, kasalukuyang saklolo sa kabagabagan. Kaya't hindi tayo matatakot, bagaman ang lupa ay maalis at bagaman ang mga bundok ay madala sa gitna ng dagat, ang mga tubig niyaon ay uma- umaatungal at nababagabag, bagaman ang mga bundok ay nayayanig sa kanyang paglaki. So mga kapatid, nalalaman natin dito sa salita ng uh, Panginoon na na kahit anumang mangyari, panahon ng kabagabagan, hindi tayo matatakot dahil ang Panginoon ang ating saklolo. Siya ang ating hihingan ng tulong. Dahil kahit nga tayo ay mahihina, nangako ang Panginoon na hahawak tayo sa kanyang kalakasan at bibigyan niya tayo ng tagumpay na mapanala, uh, mapanalunan, mapanagumpayan ang bawat kahinaan. Na alam natin ito ay minsan ang kahinaan ito'y dulot ng kasakiman, itong dulot ng kasalanan. Ngunit pinapahiwatig ng Panginoon na kahit tayo makasalanan, na kahit tayo ay mahihina, ang Panginoon ang ating kalakasan, siya lamang ang ating lapitan upang ang lahat ng bagay sa mundong ito ay magbibigay o naangkin natin, hindi ito nanggagaling lang sa ating sarili, bagkus sa Panginoon ito nanggaling. Magbibigay sa Kanya ng kaluwalhatian kapag ating tinanggap ng buong buo ang katotohanan at nagbibigay ng babala sa atin kahit na masakit para sa atin. Ngunit ang Panginoon ay nandyan, tutulungan niya tayong ma-overcome ito, tutulungan niya tayo sa lahat ng bagay kapag tayo natutukso, at maaalis din ang mga guilty sa ating puso. Dahil si Kristo nga ang ating katwiran at siya ang namamagitan sa atin ngayon na kahit tayo ay may, may mga kasalanan madumi sa harapan ng Panginoon, handa siyang linisin tayo, baguhin tayo, bigyan ng bagong puso at isip upang magamit niya tayo sa kanyang gawain. Sabi pa dito mga kapatid na may isang ilog, ang mga batis niyon ay nagpapasaya sa bayan ng Diyos, ang banal na dako ng mga tabernakulo ng kataas-taasan. So, ito po mga kapatid ay nagsisimbolo din ito kay Kristo. Itong ilog na kung saan dumadaloy ang tubig ng buhay sa mga taong hindi pa nakakaalam ng katotohanan, na kapag tayo ay nakatanggap nito, ibabahagi natin ito sa iba. Magiging channels of blessing po tayo sa mga tao kung sa ating sa, uh, nasasalamuha, na kahit hindi natin sila kapareho ng kapananam, uh, hindi natin sila kapananampalataya, ngunit kapag inadapt natin sa ating buhay ang katwiran ni Kristo, maipapakita natin yung mga bunga na nagbibigay kaluwalhatian sa kanyang banal na pangalan. Kaya mga kapatid, na kapag alam natin yung napakaliit na mga katotohanan sa salita ng Panginoon, dapat po natin itong i-adapt sa ating buhay upang hindi ito mawala at magtanim ito sa ating mga puso at nakaugat ito sa ating Panginoon at hinding hindi ito mawawala hanggang sa kanyang pagparito, at ito'y magbibigay sa atin ng uh, kasiglaan at katapangan at buhay na walang hanggan kahit na may mga pagsubok at kabagabagan, problema sa ating paligid, punong-puno ng kasalanan, ngunit ang Panginoon ay tapat sa mga taong tapat din sa Kanya. Kaya mga kapatid, tandaan natin, minsan tayo nakukulangan ng pananampalataya. Ang Panginoon ang nandyan, tutulungan niya tayo sa ating mga kahinaan. Kaya nga, tatandaan natin palagi na kung tayo ay punong-puno ng disappointment in life, uh, we know that Jesus is our righteousness. Siya lamang ang ating lapitan upang tayo'y malinis, mabago at magkaroon ng kapayapaan. May dahilan tayo para sa walang tigil na pasasalamat sa Diyos na si Kristo sa pamamagitan ng kanyang sakdal na pagsunod ay nabawi ang langit na nawala ni Adan sa pamamagitan ng pagsuway. Si Adan ay nagkasala at ang mga anak ni Adan ay nagbahagi ng kanyang pagkakasala at ang mga bunga nito, ngunit pinasan ni Jesus ang kasalanan ni Adan at lahat ng anak ni Adan na tatakas kay Kristo, ang pangalawang Adan ay maaaring makatakas sa parusa ng paglabag. Natatandaan natin mga kapatid na si Adan ay nagkasala laban sa Diyos. Ngunit dahil nga sa anak ng Diyos na si Kristo, idinala, ibi, pumunta siya dito sa lupa upang lahat ng mga anak ni Adan na nagkasala dahil sa paglabag ng, uh, ng kautusan ay maibabangon, may, maibabago sa kanilang buhay, may pagbabago at maibabalik sa imahe ng Diyos. Dahil nga, dahil sa kasalanan, nasira ang imahe natin. Yung kaluwalhatian ng Panginoon ay nawala sa atin. Ngunit ang Panginoon ay nangako na kung sino man ang lalapit sa Kanya, aalisin ang lahat ng kasalanan at hindi na kailanman ito alalahanin pa. Kundi kapag tayo ay pinatawad na, lahat ng mga bagay na ating sinasabi, lahat ng ating iniisip ay nagbibigay ng kaluwalhatian sa Panginoon. At hindi-hindi na tayo mawawala ng pag-asa kasi kapag nakatikim at naka-experience na tayo ng pag-ibig ng Panginoon, lahat ng mga bagay sa mundo ay magaan na sa atin. May pag-ibig na. Kaya kaila-, kinakailangan na malaman natin sa ating buhay na tayo'y nakalabag, na tayo'y makasalanan upang makalapit tayo sa trono ng biyaya. Which is kung tayo ay may karamdaman, mas nangangailangan tayo ng tulong ng isang manggagamot, si Kristo na matuwid. Siya ang manggagamot sa ating mga spiritual at physical na karamdaman. Kaya mga kapatid, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Si Kristo ay nandyan para sa atin. Tutulungan niya tayo sa napakaliit at napakalaking bagay, mga kapatid, sa ating buhay. Sabi pa nga dito, nabawi ni Jesus ang langit para sa tao sa pamamagitan ng pagtitiis sa pagsubok na nabigong tiisin ni Adan, sapagkat siya ay ganap na sumunod sa batas. At lahat ng may tamang pagkaunawa sa plano ng pagtubos ay makikita na hindi sila maililigtas habang nasa paglabag sa mga banal na tuntunin ng Diyos. So mga kapatid, very clear po na sinasabi ng Uh, salita ng Panginoon na once na tayo nakalabag sa sampung utos ng Panginoon, nakalabag sa kanyang kalooban, mga kapatid, talagang hinding-hindi po tayo makakasunod. I mean, hinding-hindi tayo makakatanggap ng kanyang uh, reward, which is buhay na walang hanggan. Ngunit ang Panginoon ay, na, ay nagbibigay pa rin ng paalala sa atin, nagbibigay ng pribilehiyo at panahon upang ang ating mga paglabag ay mabago at ang ating pag... Uh, ang ating paglabag sa kanyang kalooban ay mapapalitan ng pagsunod na may pag-ibig na ito'y nagpapabanal sa kaluluwa. Kaya tatandaan natin, gusto ng Panginoon na ang kanyang bayan dito sa lupa ay mapabanal sa kanilang pag-iisip, mapabanal sa kanilang mga salita at sa kanilang buhay upang maibahagi natin ang salita ng Panginoon na tapat at maibahagi natin ito na malinis ang ating mga puso, na walang mga depekto, mga kapatid. Pakalinisin po natin, ihingi po natin sa, sa Panginoon ang kanyang kapangyarihan na malinis tayo upang maging karapat-dapat po tayong makat, uh, upang maging karapat-dapat po tayong makaangkin ng kanyang mga pagpapala at maibahagi ito sa iba. So, dapat nilang ihinto ang paglabag sa batas at panghawakan ang mga pangako ng Diyos na magagamit para sa atin sa pamamagitan ng mga merito ni Kristo. So, mga kapatid, tatandaan natin na kinakailangan sa ating buhay bilang Kristiyano ay ang Panginoon ang ating susundin. At gusto ng Panginoon na ihinto na natin yung mga nakasanayan nating gawi na ito'y nagsasabi dito na paglabag sa kalooban ng Panginoon. Huwag na po tayong lumabag sa kanyang kalooban dahil binibigyan niya na tayo ng panahon, pribilehiyo, pagpapala, temporaryong pagpapala dito sa mundo upang magamit nga sa kanyang gawain. At kapag binigyan ka ng katalinuhan, ng kapangyarihan sa pamamagitan ng mga bagay dito sa mundo, at naangkin mo ito, magbigay nawa ito ng kaluwalhatian sa kanyang banal na pangalan. Dahil nga, nalalaman natin na sa ating pag, sa ating pagtira dito sa mundo ay wala po tayong may pagmamayabang. Dahil ang Panginoon po, sa Kanya po ito lahat. Wala po tayong madadala sa ating kamatayan kung tayo ay kukunin na. Kahit ang ating buhay, ang ating tibu-, uh, ang ating hininga ay sa Panginoon po nanggaling. Kaya nawa sa bawat hininga natin o sa araw-araw nating pamumuhay bilang Kristiyano ay magbigay kaluwalhatian sa Kanyang pangalan. At kung may kasalanan man tayo na hindi pa hinihinga ng kapatawaran, nawa ay bigyan natin ng panahon, kausapin natin ang Panginoon upang ang ating mga kainaha, kahinaan ay ating mapanagumpayan. Kaya sa oras na ito mga kapatid, maraming salamat sa inyong pakikinig at nawa ay nating naintindihan yung karakter ng Panginoon na sinabi niya dito na hindi siya hindi siya maingay o hindi mataas yung boses ng Panginoon na ibinahagi ang katotohanan. Bagkus siya ay mahinahon. Mahinahon siya sa lahat ng bagay. Ibinabahagi niya ang katotohanan na may pag-ibig at tinatanggap ito ng mga tao na may kagalakan. Kaya maraming maraming salamat ulit mga kapatid at God bless.
Was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, my son's come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes.